Buenos dias, damas y caballeros. Isa na naman uh, Duterte ang umatras sa laban. Isa na naman Duterte ang sumurrender sa sa challenge, ha, to clear his name before the international at uh, before the Independent Commission for uh, Infrastructure or I C I. At ito ay si Davao Congressman Pulong Duterte na tinanggihan tinanggihan ang uh, ang imbitasyon, ha, or inignore ang imbitasyon ng I C I para umapir sa investigative uh, body to explain alleged irregularities in his uh, flood control projects and other related projects in Davao. Ha, habang ang dami siyang press release na ginawa na ine-expose daw si President Bongbong Marcos na na uh, meron rin daw flood control anomaly, ine-expose si Sandro Marcos, ine-expose si Martin Romualdez. Pero ngayon na nabigyan siya ng chance ng I C I, ha, to explain all this out at uh, to make a uh, a formal uh, complaint on this issue, wala na. Bahag buntot na si Pulong, ha? Uh, hatapang halalaki, hatagbo na naman. Ah, papareho talaga sila ng tatay niya na na noon na hinahamon ang Philippine government at ang I C I para arestuhin siya at sasama pa daw siya. Pero ngayon nangiyak-ngiyak, ha, kung ano-anong ginagawa para para isabotahe yung uh, pag uh, pagtuloy uh, ng uh, ng trial. At uh, ganun rin si Sara. Embes hinarap ang impeachment complaint ay uh, binayaran or uh, or uh, inimpluwensyahan yung mga kasama niya sa Senado at Supreme Court para patayin ang impeachment. At ganyan rin si Baste Duterte sa umatras sa laban sa matanda ng si uh, for, uh, former P N Chief, P N P Chief ah, Nicolas Torre. At ngayon naman, ito naman si uh, si Baste na hatapang halalaki na para kung upakan ang Marcos administration at si Sandro Marcos at si Romualdez. Ngayon na may chance na siya para to formally speak on record at uh, ilagay yung mga akusasyon niya kay Presidente, kay Sandro at, at saka kay Romualdez, o ay ayaw na niya, ayaw na, surrender na, surrender. Ah, at uh, ang uh, sinasabi niya dito sa letter niya uh, dated December three, hindi daw siya a-attend sa rally, ah, sa sa investigation sa mga infrastructure project niya sa Davao at yung mga uh, to to formally ha to formally put on record yung mga atake niya, uh, mga expose niya daw kuno laban sa Marcos administration. Ngayon sinasabi niya, ah, wala, walang power sa akin ang I C I at uh, under yan sa office ni Presidente sa executive branch. Uh, ako naman sa legislative branch, although marami ng kongresista at senator, si Chiz, si Jinggoy, si Joel Villanueva, ah, at si uh, kahit si former speaker Martin Romualdez, once lang, hindi na bumalik. Ah, dong uh, napadalan siya ng imbitasyon, ayaw na bumalik. Ah? So ito na yung sinasabi, tama talaga yun si uh, nagre- nag-resign na na I C I commissioner na si Babes uh, Singson, na sinabi talagang wala nang wala nang pangil. Ah, ah wala nang uh, wala nang uh, uh, walang power ang I C I, kaya parang nakikita niya sayang lang ang oras niya diyan at sayang yung mga risk na ginagawa niya sa commission na yan. Ini-expose niya ang pamilya niya sa possible harm at saka legal legal attack na mga iniimbestigahan nila, pero wala naman gaano suporta sa Malacanang, kaya at ini-ignore rin yung mga imbitasyon nila ng mga ahensya ng gobyerno at pati mga mga uh, mga tao na iniimbestigahan nila, kahit mga Discaya lang, Discaya couple, hindi na bumalik dyan. At uh, kahit na rin si Romualdez. O ngayon naman si si Kwan, itong si uh, Pulong Duterte. Sabi niya, I welcome the investigation on the flood control projects of Davao City's first district. However, I regret I cannot accept your invitation to appear for the following reasons. Una, sitting member daw siya ng Congress. At pangalawa, uh, since gawa daw ito, creation daw ito ni President Bongbong Marcos, eh wala daw ito jurisdiction or power sa kanya. Yan. Ito na talaga yung sinasabi ni uh, ni Babes Singson, na sayang, no? Sayang, ang bagal kasi ni gawa gumawa na or i-kwan bagal uh, gum, gumalaw si President Bongbong Marcos para pakiusapan yung mga allies niya sa Kongreso at Senado para ipasa na yung batas strengthening the the I C I to, uh, as according to the bill uh, filed by uh, Senator uh, Leila de Lima, uh, Congresswoman Leila de Lima, and uh, uh, other congressmen and senators. So, uh, sayang. Ito na yung sinasabi ni, ni uh, Babes Singson na walang ngipin ang I C I at parang nagsasayang lang, nag-aaksaya lang sila ng oras at sa kanila pa nagagalit ang tao na sinasabi mabagal sila. Ha? Ah, sabi niya dahil na, ah, nasa executive branch daw ang I C I, ah, limited daw ang power nito sa kanya. Ha? Sabi niya, ah, sabi niya ginagamit lang daw ito para atakihin sila. Yung tatay niya, yung kapatid niya si Vice President Sara Duterte, at uh, siya. Ha? Uh, sabi niya, overall, I view I C I as President Marcos's, Marcos Junior's tool for political propaganda, propaganda to weaken or worse, destroy the name of V P Sara, F P R R D, and our Duterte's, Duterte family's good name. Meron ba? It is a continuing political propaganda and harassment against our family with a view to the twenty twenty-eight presidential, national, and local elections. Ah? At uh, sabi niya, dapat daw nga imbestigahan rin si President Bongbong Marcos dahil inakusahan siya ni uh, Zaldy Co na of uh, having a one hundred billion uh, di umano, one hundred billion insertions. Ah? At uh, sa, da, sana daw, dahil na-implicate na si President Marcos, eh dapat daw si President Bongbong Marcos, si uh, Yung pamilya niya, siguro kasama na si Sandro Marcos and ex-speaker Martin Romualdez, must be investigated forthwith. O ngayon, nat- natuto na siya gumamit na, na salita na forthwith. Ah, pero ah, nung panahon na investigasyon sa katiwalian ni Sara, nakalimutan niya yung forthwith. Sabi niya, ah, ah, dapat daw maimbestigahan forthwith yung katiwalian sa Regions one and uh, and Regions uh, eight ah, kay Romualdez. Sabi niya, it is my impression that the I C I was created by President Marcos to save himself, his family, ex-Speaker Romualdez, and ilks, and provide diversion cover-up for their misdeeds. Ha? Ah, re- yung shocking daw yung revelation ni Zaldy Co at hindi daw dito da- dapat ibaliwala, ha? At kailangan daw imbestigahan ito at huwag daw sana sila gamitin ng kapatid niya na parang uh, parang may divert attention sa katiwalian sa flood control. Ah, yan ha. Kuwan lang daw ito. Ginawa daw ito pang cover up lang daw sa mga sa mga sa katiwalian ng mga Marcoses, ha? At kay uh, Martin Romualdez. Parang yun, yung sinasabi natin na parang controlled demolition lang ang ginawa na ito. So una dito, kaya nasimulan na ng investigasyon ng I C I kay Pulong kasi may expose si A C T Teachers Party List Representative Antonio Tinio na meron daw irregularities sa projects ni Pulong uh, worth four billion sa Davao River and Matina River flood control projects na which sits on Duterte on uh, uh, Pulong's district. Ah, uh, uh, nakita nila sa National Expenditure Program na may mga existing nga ito mga projects under kay uh, kay Pulong at may mga red flags ito. Kumbaga may mga anomalya dito sa project na ito. Ah, so sabi niya, sabi ni Tinio, dalawang kontrata worth one hundred thirty-five for fourteen million uh, was identical. Kumbaga, uh, project overlap yung uh, pinondohan ng one hundred thirty-five million in twenty nineteen.
Pagkatapos pinondohan na naman ulit in twenty twenty. Kumbaga tapos na yung project, nagdagdag, humingi pa ulit ng, ng budget. Kumbaga double is double, uh, spending. Tapos na ang project, kumita na sa project, naghingi pa ulit ng another one hundred thirty-five million. So yung, yung pangalawang budget, tongpats kwa na lang. Uh, kita na lang kasi parang uh, tapos na yung project, bakit pa humingi ulit ng pondo? So double, ha, double, uh, double payment, double payment. Siyempre, yung pangalawang budget sa bulsa na yun, ha? Sa oh yun, meron rin double funding. Sa two contracts worth one hundred fifteen point nine million were awarded, awarded to different contractors for the <laughs> same project. Revetment along Riv-, along Davao River at Davao River Bridge Upstream Project. Uy, ibang klase rin ito. The same project, the same site, Davao River uh, Bridge Project, humingi ng one hundred fifteen million dalawang beses para ibayaran yung isang, isang beses yung isang contractor at isang beses yung isang contractor. So ganun rin. Double funding rin. Ay, yung isa, double funding sa isang project, ito double funding, different contractor. Pero the same tongpats kay Pulong. Ah, at meron rin change location at source shortcoming sa nine contracts. Kumbaga, iniiba yung, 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 uh, mga lugar para lituhin yung gobyerno. Ang halaga nito ay three hundred, ah, four hundred eighty-four million or half a billion. Grabe ha. At yung mayroon rin kontrata na three point four million na walang details at walang records. In short, ghost project. Uh, at meron rin six hundred twenty-two point five seven million na contract na uh, half a billion rin na wala rin uh, dis- detalye. Ah, walang detalye. Uh, at uh, yun lang, ghost project talaga, ghost project talaga. Nilagay lang ang item ng project pero hindi nilagay kung ano ang project o saan ang project. Yan. So, kung ako kay Pulong, ha, masyado man siyang uh, maingay sa mga katiwalian daw nila Sandro. Although dapat lang man, dapat lang man kwan rin, nahingan rin niya ng investigasyon ito sa mga project na ito. Pero dapat kung ginagawa nito mga akusasyon ni Pulong, ay today ata uh, or right now uma-attend na ng, uh, ng I C I hearing si Sandro Marcos. Eh, at least si si Sandro Man- Marcos ay uh, hatapang halalaki, hindi yung uh, bahag buntot Eh, manang-mana ka lang talaga sa tatay mo at sa kapatid mo, si Baste. So sana pagkakataon mo na ito, Pulong, para umapir sa hearing na ito, pero wala. Wala ka talagang binatbat. Siguro guilty ka talaga sa mga katiwalian sa project na ito. So yun lang po. Yun lang po ang, uh, ang initial vlog natin sa issue na ito. Tingnan natin, baka eventually bibigay na rito si Pulong. At mamaya, marami pa, uh, babalik muna tayo, mag-meeting tayo sa team uh, para uh, to to discuss other issues of the day. Kasi galing <laughs> tayo, merong consultation meeting dito sa isang poultry na naman gagawin na tinututulan namin na malapit lang dito sa amin. Pero baka hindi na gagawin kasi uh, medyo natauhan na sila. Marami mga, mga tao dito kasama na si Vlogcaster na umuoppose dito. Sige, hanggang dyan muna tayo. Thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog and see you in my next vlog.